Isa pong magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Ngayon po ay uh, araw ng linggo at uh, mamaya pong three o'clock sa live stream po ako manonood ng uh, gawain ng ating Panginoon. Pero ngayon po ay uh, magwawalis po muna ang inyong Lola Relly kasi mas maganda po yung ano, malinis yung ating uh, kubo. Yan, masarap po magparo at parito kapag malinis po yung ating inaapakan. Ano po? Sige po, dyan po muna kayo. Naalala ko po yung ano, binabasa natin sa Old Testament sa aking Bible reading, mga kaibigan, di ba? Kapag araw ng linggo, sabi ng Panginoon, uh, huwag magtrabaho kahit ano. Pero salamat sa Panginoon kasi dito po sa New Testament ay binago po ng Diyos ang kanyang patakaran. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon kasi kung hindi po natin alam yung ano, yung uh, salita ng Diyos, hindi po natin malalaman na mayroon palang lumang patakaran at saka bagong uh, patakaran. Yan. Dali lang mga kaibigan ha. Bunso, i-ano mo nga ito at kukuhanin ko yung map. Mm. Kuhanin ko muna yung map mga kaibigan. Basahin mo, Miss Maika. Ah. Yan mga kaibigan, pagpasensyahan nyo na ang ating oras.
Maganda po itong ano, itong uh, mop na to kasi lagyan lang natin ng Zonrox sa original yung tubig. Yan, pwede na po natin i-mop. Napakagaan lang po ng mop na to. Maganda pong, maganda pong i-mop. Yan. Ito pong aming bahay eh. Ilang beses na pong pinagawa. Parang limang beses na pinagawa para lang matanggal yung mga tulo-tulo bago na yung uh, yero. Pero bakit may tulo pa din? Ang hirap po magpa-repair ng bahay. Mas maganda po yung uh, bago talaga. Kasi kapag repair, ang hirap pong malaman kung anong sakit ng bahay. Itong uh, mop na ito mga kaibigan, napaka ano po, napakagaan lang. Tapos talagang kuha po yung ano, yung mga putik-putik sa ano, sa sahig. Kasi minsan akala natin malinis na, pero yun pala, mayroon pa palang mga nakadikit na ano, na dumi. Kaya kailangan po talaga ay masinsinan na mop ang gagawin. Maganda rin pong exercise itong uh, pagmamap kasi papawisan din po kapag nagmap. Pero syempre iba pa rin po yung exercise na talagang ano, pang uh, galaw ng uh, buong katawan.
Kahit po bata, kayang-kaya po niyang hawakan itong uh, mop na ito kasi napakagaan ng mga mop ngayon, di ba mga kaibigan? Iba na yung mga mop ngayon, the more na manipis, magaan. Eh, parang magaling din kumuha ng mga dumi ng ano, sahig. Marami pong alikabok kasi nasa tabi po kami ng kalsada. Kaya pagbukas ang pintuan at saka bintana, pasok talaga ang mga alikabok. Kamusta kayo mga kaibigan? Sana po ay uh, nasa mabuting kalagayan lang po kayo, ha. Ingat po tayo lagi. Wala pong pwedeng mag-ingat ng sarili natin, kundi tayo mismo at yung gabay ng ating Panginoon. Naka-sapatos po ako kasi baka madulas tayo, mahirap na. Mas maganda yung sigurista tayo sa ating uh, sariling proteksyon. Pwede din po ito mga kaibigan sa wallpaper yan. Ang wallpaper po ay uh, matibay po yan. Para yung mga alikabok dyan, matanggal din kasi mga alikabok makapit yan sa mga dingding.
Ito pong aming wallpaper eh, luma na po yan. Parang uh, three years na yata. Maganda po pag may Zonrox yung tubig para pang uh, disinfect na rin. Pero mas maganda pa rin mga kaibigan ang pintura kaysa mga wallpaper. Siyempre, napa, nauso lang kaya nakiuso din ang inyong uh, Nanay Relly. Alam naman, ang uh, tao dito sa mundo, gaya-gaya din tayo. Kaya yan. Ayan, pinali na po ito. Pinali na natin. Yung mga bata pa, mga anak ko, naku, kung ano-anong mga upuan, mga kagamitan, nilalagay ko sa loob ng bahay namin. Pero dumating na po sa punto na parang ayaw mo na ng masikip na bahay. Gusto mo yung maluwag na lang, lalo na pag nagkakaedad tayo. Bumabangga-bangga na tayo sa mga kanto-kanto ng mga gamit. Kaya yan, ginanyan ko po yan kasi lalo na si Lolo Dudong, lumabo yung mata niya. Yan, para wala siyang mabangga dyan pag dumadaan siya. Yan, tapos na po tayo. Yan mga kaibigan, tapos na po tayong maglinis. Ay, ako pala. Tapos na ako magwalis, magmap. At uh, tagaktak po ang pawis. Pero dadagdagan ko pa yan ang pawis mamaya. Nag-exercise pa po ako. Yan, maraming salamat po sa inyong uh, panonood.
Yan, dadalhin ko na po ito sa terrace para mapalitan naman ng tubig. Uy, maraming salamat po.